uh, three hundred hanggang three hundred pesos ang uh, presyo ng karneng baboy sa ilang mga pamilihan kasi ayaw sumunod yung mga nagtitinda, ha? O nagbebenta ng karneng baboy sa mga palengke. Ano naman kayang dahilan? Eh, di ba sabi nung una okay na, napag-usapan na ito at nag, uh, sumang-ayon naman ang lahat para gawing three hundred hanggang three hundred eighty. O, kausapin natin si Asec Arnel de Mesa. Asec, good morning.
Hi Rod, good morning. Good morning sa lahat ng tagapakinig at tagapanood uh, dito sa iyong programa.
Opo. Oo. Eh, ang akala natin, Asec, nung una, okay na sa mga nagtitinda ng baboy na gawing three hundred hanggang three hundred eighty. Eh, bakit ngayon yung iba ayaw? At nasa four hundred pas pa rin ang uh, bentahan nila ng karneng baboy sa palengke, Asec?
Uh, Rod, yung huling datos na na-receive namin uh, mula dito sa monitoring ng aming A M A S para dito sa karneng baboy, para sa mga retailers, merong twenty percent compliance.
Oo.
Ibig sabihin, may mga uh, palengke, do hindi ganun karami, na nag-comply uh, doon sa three, oh, doon sa three hundred fifty na presyo ng kasim at pigi at three hundred eighty pesos ng uh, pagbebenta naman ng lempo.
Sumusunod. Oo.
Uh, ayon na rin doon sa nasabing datos, uh, yung level naman ng compliance doon sa uh, suggested, maximum suggested price para sa sabit ulo na three hundred pesos, yun yung mababa ang level of compliance, uh, sa five to seven percent. Kaya ito yung uh, reason kung bakit yung ating mga retailers nahihirapan na mag-comply uh, doon sa uh, presyo na na-agrihan. Tama ka doon, ito ay napag-agrihan uh, between and amongst uh, the different stakeholders ng hog industry. At uh, kaya nga kailangan uling magkaroon ng uh, pagpupulong bakit uh, hindi nasusunod itong uh, ganitong klase ng presyuhan na ang presyo naman nanggaling mismo sa mga sa industriya at uh, unanimous yung uh, decision na ito ay uh, ipapatupad at ito yung napag-agrihan nga na level ng mga prices.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So yan yung yan yung aming bubusisiin ulit.
Oo. Si, si, sila ang nagbigay nito. Hindi kayo po ang nagsuggest, ang uh, Department of uh, Agriculture, yung three hundred.
Yan ay pinag-agrihan lahat.
Ba, okay.
Uh, tinanong ano yung presyo.
Unanimous, oo.
Yes, at unanimous ang ano ang ang naging uh, decision na ito yung uh, presyuhan uh, talaga.
Desisyon. Oo, sabi nyo nga ilan lang ng mga palengke. Saan-saan itong mga palengke na sumusunod po dito sa pinag-usapan na three hundred dito sa Metro Manila?
Yung ayan, ang implementasyon kasi natin ito sa Metro Manila na Metro Manila muna at yung twenty percent kalat naman yan dito sa Metro Manila.
Oo.
So marami kasi yung palengke dito sa Metro Manila, all, almost ano yan.
Oo, okay, okay. Oo, oo. Hindi, opo.
At ano yan, uh, twenty percent doon yung nagko-comply.
Oo. Pero dito sa pinag-usapan, hindi isinama sa pinag-agrihan po ninyo kung anong magiging ano, kung anong magiging parusa sa kanila kung hindi sila susunod. Uh, ito ay voluntary
Uh, kagaya, Rod, nung ginawa natin sa bigas, yan ay uh, minomonitor natin at nakita natin na nagko-comply.
for them.
At uh, kagaya rin doon sa bigas, uh, of course, uh, sa mga ganitong bagay, medyo mahirap yan sa simula.
Oho.
And eventually, nagkakaroon naman ng level of compliance. Ang importante dito yung tuloy-tuloy na pag-monitor, pag-ikot, at uh, mga usapan o konsultasyon, diskusyon, para maayos kung meron tayong nakikita ng mga problema.
Mm-mm. Oo. Na, pero sa, sa napag-usapan, mayroon lang ho ba uh, kung hanggang kailan nila maibebenta ng three hundred to three hundred eighty ang kanilang ano to, uh, karneng baboy? Eh baka mamaya umabot na lang dun sa deadline, hindi pa <laughs> nasusunod.
Hmm. Ang, ang usapan doon sa pinakahuling konsultasyon, matanda natin, Rod, umabot ng more than a month yung mga naging usapin bago nagtakda kasi nga gusto ni Secretary magkaroon talaga ng uh, klarong usapan sa lahat ng stakeholders.
Oo. Oo.
At ba, base doon sa huling usapan, bago nagtakda ng M S R P noong March tenth, ay babalikan after a month yung uh, naging presyuan kung kailangan ibaba o kailangan uh, itaas.
Oo. Oo. Oo.
Uh, depende doon sa mga na-experience natin sa field. So lahat naman ito ay parte ng ating mga uh, ginagawa.
Oo.
Baka may mga factors na beyond uh, doon sa hindi natin nakita dati.
Oo. So, ka- kailan nyo po planong kausapin uli itong mga uh, retailer?
Uh, hindi lang retailers, Rod, uh, kasi kailangan makita natin yung kabuuan ng picture kasama na mga pork producers, ang ating biyahero at saka mga retailers.
Eh, eh, oo. Mm-mm.
At yan naman ay ano, yung napag-usapan nga dati is after a month. Uh, depende na lang uh, kung kinakailangan na magkaroon ng agarang uh, pag-uusap ulit.
Mm-mm. May pagkakaiba ho ba yung presyo ng local meat, uh, pork uh, ano to, meat na dito lang, no, galing sa ating bansa at yung mga imported? Kasi may mga nakikita akong frozen eh na karneng baboy sa palengke.
Yes, uh, uh, una-una, Rod, mas gusto ng ating mga mamimili yung uh, local kasi gusto nila yung bagong katay at nakikita oh, sariwa.
Sariwa.
Uh, mas mahal yan kumpara dun sa imported kasi mas, tsaka yung mga imported kasi ano na yun, dep- yung presyo nun depende sa cut uh, na makikita natin kung yan ay choice cuts o kata yung uh, iba na hindi ganun, uh, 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 kumbaga hindi ibang, hindi choice cuts.
Oo.
Kumbaga.
Oo. So mas mura yung imported, no? Tama nga kasi nakikita ko sa palengke, Asec eh.
Yes.
Yung frozen pa siya eh, nandun naka-display.
Oh.
Opo.
Uh, normally, ang tawag natin dyan yung box meat.
Oo. Hihingi lang kami ng update, uh, ASEC, dito din sa guidelines na hinihingi ng COMELEC para ma-exempt sa spending ban ng mga L G U sa pagbebenta ng bigas, murang bigas, from N F A.
Uh, yung nilabas ng COMELEC ay pinapayagan nila ito yung pagbebenta ng N F A sa mga L G Us. Ang condition lamang na nailatag ay dapat uh, hindi ito pwedeng ibigay ng libre ng L G U sa kanilang mga constituents at kung ibebenta, ang presyo ay dapat hindi bababa doon sa presyo na pagbili nila. So kung nabili ito ng thirty-three, hindi nila pwedeng ibenta na mas mababa sa thirty-three pesos.
thirty-three, thirty-three above. Mas ma-
Oh, dapat ibebenta nila ng thirty-three and above.
Pero sino ang, ano to, sino ang magbebenta rito sa L G U? Ibebenta ba ito mismo ng L G U?
Uh, ang L G U pwede naman magbenta o they can assign uh, uh, kung sino man na magbenta on their behalf.
Oo, kasi baka mamaya kung ang L G U, yung mismong tindahan ng L G U, nandun yung mukha ni Mayor. <laughs>
Kagaya ng ginawa sa San Juan, ang ginawa ni Mayor Zamora, uh, hindi na niya tinaasan, binenta niya at thirty-three at uh, ang pagbenta, may mga tao na na nakapangalan, uh, kada fifty kilo na sako, kumbaga thirty-three times fifty, yun yung presyo ng uh, bawat bili para mas mabilis, mas madali.
Oo. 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 So pwede nang bumili ngayon ng ano to, ng mga L G U, ng mga N F A rice.
Yes.
Okay, good.
Yes po.
O, aprobado na ng COMELEC.
Yes po.
K- kailan naaprubahan yan, ASEC?
Uh, hindi ko lang matandaan, Rod, yung exact date, pero naglabas na ng uh, guidelines ang, ang COMELEC hinggil dito.
Oo. Oo. So dito sa Metro Manila, marami na bang mga L G U na bumibili ng N F A rice?
Hindi pa ganun kadami yung report last week. Baka na-update na naman ito ng N F A. Nasa twenty-five L G Us pa lang yung may transaction sa N F A.
Oo. Pero ano to, ASEC, soon buong bansa na na lahat ng mga L G U po pwedeng kumuha ng bigas.
Oh, yes.
Eh.
Uh, uh, open naman ito sa lahat, especially dun sa mga areas na mataas yung ano, yung uh, presyo ng bigas.
Oo.
So, open ito sa lahat.
Pero hindi naman tayo kakapusin yan. Mayroon naman tayong sapat na supply.
Yes, actually, ang pwedeng i-release ng N F A ay nasa uh, three hundred thousand metric tons o six million na bag.
Oo. But bawat L G U, mga ilang kilo lang, ilang tonelada ba ang pupwede nilang kumuha?
Uh, depende yon. Merong mga initial allocation na inilagay ang, ang N F A sa bawat area, pero dahil kokonti pa naman yung uh, bumibili.
Oo.
Ang strategy ngayon, kung sino talagang gustong bumili, they can buy. Wala naman limit na itinakda.
Oo. But so far, magkano po yung bentahan rito sa bawat barangay? thirty-five.
Uh, ang itinakda ng D A ay hindi dapat lalampas sa thirty-five yung bentahan.
twenty-five, thirty-five, Asec.
thirty-five, thirty-five.
thirty-five. At per, per family ba, may, may ano lang yan? Allotted na may ilang kilo lang sila po pwedeng bumili?
Uh, ano na yan? Nasa L G U na yan.
Nasa L G U na bawat pamilya.
Kung paano. Yes po.
Okay. So, panghuli na lang, uh, nakakaranas na tayo ng matinding pag, uh, ano to, tag-init. Uh, Sec, ano ho yung preparation dyan ng ano to, ng uh, D A?
Sa ngayon naman, uh, hindi kagaya nung last year na ang tag-init ay dahil sa El Nino, yung kakulangan ng uh, ulan. Sa ngayon ay wala naman tayong inaasahan na El Nino. Uh, in fact, kapag ganitong mainit, uh, beneficial ito para sa ating mga halaman dahil uh, basta mayroong magandang patubig at uh, from time to time umuulan, uh, maganda yan yung para sa photosynthetic uh, process ng ating mga halaman.
Mm-mm.
So that, that's beneficial for our uh, crops, uh, Rod.
Oo, oo, okay. May pahabol na tanong rito. Kumusta naman daw yung quality ng bigas na ibinebenta sa mga L G U? Okay naman.
Um, magandang klase, uh, yes po, magandang klase po yung uh, N F A dahil ito yung mga local na uh, production natin. At saka ito po yung mga less than ano po, uh, three months. At uh, kahit yung mga bagong uh, harvest at meal, ano, bagong uh, meal ng uh, N F A, ay pwede pong ibenta.
Oo. Oo, oo, oo. Yung presyo ngayon ng bigas sa palengke, yung mga commercial rice, magkano na po pinakamura?
Yung monitoring natin nasa below forty pesos na yung ating mga uh, regular meal. So nagkaroon na po ng uh, epekto hanggang uh, forty-two pesos o hindi ako nagkakamali yung ating uh, regular.
Mm-hmm.
Yung well milled ay wala na po tayong nakikita na uh, mas mataas sa forty-five pesos.
Okay, okay. Pero hindi pa, hindi wala hindi pa ito pwedeng isagad sa thirty, no? thirty-five gaya ng N F A, mahirap pa ngayon, Asec.
Yes po, yes po.
Oo. Hanggang kailan iiral ang food security emergency natin?
Uh, ano po yan? Um, pat, meron namang period ng review at pag na ang ang pinaka-objective po kasi natin dyan, ma-release talaga yung stocks ng N F A. At uh, pag na-realize naman po yun, uh, pag ganitong emergency, hindi naman po natin inaasahan na tumagal talaga.
Alright. Asec, maraming salamat sa inyong oras at panahon. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang D A.
Maraming salamat, Rod. Mabuhay ka din at magandang umaga.
Asec Arnel de Mesa, tagapagsalita ng Department of Agriculture.
Alright, mga kasama, bago ho tayo magbabaybay. Abay kung kayo ho'y naghahanap ng food supplement na epektibo ah, para sa diabetes, hypertension, maruming dugo na nagdudulot ng iba't ibang sakit. Solusyon po dyan, Xanthone Plus Gold. Mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling.